Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Miss Perlin, ang inyong guro sa Araling Panlipunan, nine Economics. Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa Demand. Ngayon ay handa na ninyo ang inyong module, ballpen at papel dahil tayo ay magsisimula na. Sa module na ito, inaasahang maisasagawa mo ang sumusunod na kabuuang kasanayan. Natatalakay ang konsepto at salik na nakaapekto sa demand sa pang-araw-araw na pamumuhay. Matapos basahin at gawin ang mga gawain sa module na ito, inaasahan din na: una, natutukoy ang konsepto ng demand. Ikalawa, natutukoy ang mga salik na nakaapekto sa demand at paano ito nakaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay. Atin munang balikan ang nakaraang aralin. Aralin tungkol sa karapatan at tungkulin ng mamimili. Ang mga mamimili ay may karapatan at ito ay may kaakibat na tungkulin. Ano na nga muli ang mga karapatan ng mamimili? Mahusay! Ang karapatan ng mga mamimili ay ang mga sumusunod. Una, karapatan na magkaroon ng pangunahing pangangailangan. Ikalawa, karapatan sa kaligtasan. Ikatlo, karapatan sa patalastasan. Ikaapat, karapatan sa pagpili. Ikalima, karapatang dinggin. Ikaanim, karapatang bayaran at tumbasan ang anumang kapinsalaan. Ikapito, karapatan sa pagtuturo tungkol sa pagiging matalinong mamimili. At ang ikawalo, karapatan sa malinis na kapaligiran. At ngayon naman, ano na nga muli ang tungkulin ng mga mamimili? Ang tungkulin nating mga mamimili ay ang mga sumusunod. Una, tungkulin nating magkaroon ng mapanuring kamalayan. Ikalawa, tungkulin nating magkaroon ng pagkilos. Ikatlo, tungkulin nating magkaroon ng pagmamalasakit na panlipunan. Ikaapat, tungkulin nating magkaroon ng kamalayan sa ating kapaligiran. At ang ikalima, tungkulin nating magkaroon ng pagkakaisa. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung paano mo matutugunan ang pangangailangan mo? Saan mo makukuha ang mga ito? Sa puntong ito, mahalagang pag-usapan ang apat na pangunahing katanungang pang-ekonomiko. Una, ano-ano ang produktong ipoproduce? Ikalawa, gaano karami ang ipoproduce o lilikhain? Ikatlo, paano ito ipoproduce? At Ikaapat, para kanino ito ipoproduce? Ang mga katanungang pang-ekonomikong ito ang pinagmulan kung bakit may konsepto ng demand. Ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto at serbisyo na nais bilhin sa isang takdang presyo at lugar. May demand ang isang produkto at paglilingkod kapag nakapagbibigay ito ng kasiyahan o nakatutugon sa isang pangangailangan. Ang mga binibili natin tulad ng pagkain, damit, mga personal na gamit gaya ng cellphone at iba pang mga gadget ay mga halimbawa ng demand. Napakahalagang batayan sa pagbili ng isang pangangailangan ang presyo. Bumibili tayo depende sa kakayahan natin o sa budget na mayroon tayo. Kaya napakahalaga na matutunan natin ang wastong pagbabudget upang matugunan natin ang pang-araw-araw na demand para sa mga pangangailangan natin. At ngayon naman, tayo ay dadako na sa batas ng demand. Isinasaad ng batas ng demand na magkasalungat o inverse na ugnayan ang presyo sa quantity demanded ng isang produkto. Kapag tumaas ang presyo, bumababa naman ang dami ng gusto at kayang bilhin. At kapag bumaba naman ang presyo, tumataas naman ang dami ng gusto at kayang bilhin. Ang tawag dito ay ceteris paribus. Ang ibig sabihin ng ceteris paribus ay pinagpapalagay na ang presyo lamang ang salik na nakaapekto sa pagbabago ng quantity demanded, habang ang ibang salik ay hindi nagbabago o nakaapekto rito. Ayon sa batas ng demand, kapag kayo ng inyong pamilya ay magdedesisyon na bumili ng isang produkto o serbisyo, ang presyo ang inyong pangunahing pinagbabatayan. Sa bawat pagbili mo sa tindahan, itinatanong mo muna ang presyo bago ka magdesisyon upang malaman mo kung ilan ang inyong bibilhin. Dahil nalaman mo na na ang presyo ay isa sa mga salik na nakaapekto sa demand, ngayon naman tayo ay dadako na sa iba pang mga salik na nakaapekto sa pagbabago ng demand. Maliban sa presyo, may iba pang mga salik na nagiging dahilan upang magbago ang demand, tulad ng panlasa, kita, presyo ng kahalili o kaugnay na produkto, bilang ng mamimili at mga inaasahan ng mga mamimili sa hinaharap. Unahin na natin ang panlasa. Ang pagbabago sa panlasa o taste ng mga Mamimili ay may epekto sa demand ng produkto. Halimbawa, ang paglabas ng milk tea ay lubhang nagpapababa sa demand para sa mga lokal na palamig tulad ng sago at gulaman, maging ng soft drinks. Ang pagtaas ng kamulatan ng mamamayan sa kalusugan ay nagpapataas ng demand para sa mga produktong may kaugnayan sa pangangalagang pangkalusugan, tulad ng mga pagkaing may mababang calorie, may mataas na bitamina, at pagkaing walang artipisyal na sangkap. Ikalawa ay ang kita. Ang pagtaas ng kita ay nagdudulot ng pagtaas ng demand para sa karamihan ng mga produkto dahil lumaki ang kakayahan ng tao na makabili. Ang pagbaba ng kita ay nangangahulugan din ng pagbaba ng demand. Halimbawa, sa pagtaas ng kita, nagkakaroon ng kakayahan ng mga tao na bumili ng mamahaling produkto tulad ng kotse, bakasyon sa ibang bansa, o bagong mga appliances sa bahay. Ang ganitong uri ng mga produkto ang tinatawag na normal goods. Tinatawag naman na inferior goods ang murang produkto na binibili ng mga pamilyang may maliit na kita. Halimbawa, kapag tumaas ang kita ng isang pamilya, bababa naman ang demand para sa mga produkto tulad ng ukay-ukay at mga produktong tulad ng second-hand mobile phones, bisikleta at iba pa. Sa pagbaba naman ng kita, tataas ang demand para sa inferior goods. Ikatlo ay ang presyo. Presyo ng kahalili o alternatibo o kaugnay na produkto. May epekto sa demand ang presyo ng mga kahalili o substitute o kaugnay o complement na produkto. Ang kahaliling produkto ay iyong maaaring gamitin kapalit ng isang produkto. Halimbawa nito ay ang karne ng manok ay kahalili ng karne ng baboy. Kapag tumaas ang presyo ng baboy, tataas ang demand para sa karne ng manok dahil sa tuwiran nitong kahalili para sa karne ng baboy. Ang produktong magkaugnay naman ay ginagamit na kapareha ng iba pang produkto tulad ng kape at asukal. Kapag tumaas ang presyo ng kape, bababa ang demand para sa asukal. Ang ikaapat ay bilang ng mamimili. Ang malaking populasyon ay nangangahulugan ng maraming pangangailangan para sa mga kalakal at serbisyo. Mas marami ang mamimili kung mas malaki ang populasyon. Ang paglaki ng populasyon ay magdudulot ng paglaki ng demand na magdudulot naman ng pagtaas ng produksyon para sa kanilang mga pangangailangan. At ang ikalima, inaasahan ng mga mamimili.
Kung inaasahan ng mga mamimili na tataas ang presyo ng produkto sa hinaharap, daragdagan nila ang bibilhing produkto sa kasalukuyan. Halimbawa, inaasahan na ang dinaranas nating pandemya ay magtatagal pa ng isa o dalawang taon ayon sa mga eksperto. Dahil dito, ngayon pa lang ay naghahanda na tayo ng mga bagay na kakailanganin tulad ng pag-iimbak ng mga pagkain at gamot na siyang nagpapataas ng demand nito sa pamilihan at magreresulta ng pagtaas ng presyo. Ano ang maaari mong gawin bilang isang matalinong mamimili? Una, iwasan ang pagsunod sa uso o moda ng damit at gamit dahil ang pagtaas sa demand ay nangangahulugan ng pagtaas din ng presyo ng mga produktong ito. Ikalawa, magtipid at huwag gumasta ng higit sa kinikita. Ang labis na paggasta ay hindi mainam sa panahong mababa ang antas ng produksyon at magdudulot ng pagtaas ng presyo. Hindi rin naman mabuti kung mababa ang antas ng paggasta dahil magdudulot ito ng pagtamlay ng ekonomiya. Dapat ay nasa tamang antas lamang ang paggasta. Ang dapat ay eksaktong paggasta lamang. Ikatlo, ang pagdami ng mga alternatibo o kahaliling produkto ay magbibigay ng pagkakataon sa mga mamimili upang maraming pagpilian na may mababang presyo. Sa kabilang banda, ang labis at kulang na pagkonsumo ay hindi naman mainam para sa ekonomiya. Ikaapat, sa pangkalahatan, ang tamang paggasta at pagkonsumo ay makatutulong upang maging matatag ang kalagayan ng presyo sa pamilihan. Ngayon ay nalaman niyo na ang konsepto at mga salik na nakaapekto sa pagbabago ng demand. Sa tingin ko ay handang-handa na kayo. Kaya naman, simulan na ang pagsagot sa inyong module. Tandaan, maging matalino sa paggawa ng desisyon. Alam niyo namang we are just one call, text, or chat away. Good day!